Nanak! Say good morning to your viewers, nanak! Hello guys! Good morning guys! Si Papi guys, naglab na sa ni Mama Lisa guys! Ingon si Papi guys, Mama! Magsayaw na tayo, Mama! Magsayaw na tayo, anak! Ano? Bumbum! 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 Ito na sa pagmaga malunggay pandisal tagdusro magsayaw na to anak magsayaw ang bibi magsayaw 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 ng cha, -cha. ang bata ning mama magsayaw sayaw di lang kay ko masayaw anak kay not feeling well pa man si mama anak oh magsayaw usus nabot na manis dunggan ng kiss oy magsayaw magsayaw sayaw, ning mama ning mama oh ding ading, oh ang oh ding ang oh ding magsayaw maghersisyo, magsayaw magehersisyo ang papi nga anak tumdurikit <tinyo> tumdurikit umbrokot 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 Tang lari bung bor kacing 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 bor kacing kacing. Lu mana? Lu yok Suri anak. Cung gor kacing kacing Nah hello guys, Happy Friday. Today is May 23, 2025, and this is Papi doing an exercise. Kargang karga ni Mama Lisa. si papi nga anak ang anak anak puray gun yung mamali sa puray gun yung mamali sa tara di de sang langgam anak paminawang langgam no tweet tweet ko no Kumabtik kas langgam. Cha! Naku, ka kas langgam anak. Yan ang langgam. Tweet tweet tweet. Naminaw, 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 naminaw. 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 anak, ang anak. Ning papi mama, say good morning to your viewers, Busuyage. Say good morning. Hello guys, happy Friday. Good morning. Ano pa, papi?

Nalunggoy pang disal ko na anak. Nalunggoy pang disal. <sighs> Naluyas mama, anak. Naluyas mo, Melissa. Thank you for watching, guys. Happy Friday.